Bakit kapag umutot ang mga babae, may echo?
Malapit sa Imburnal.
Ano ang masarap sa itlog?
Kinakamot.
Oh! Malaki at maumbok.
Yun!
Inihima sa bago pumasok. Inihima. O team.
Cotton buds.
Mali. Pinatigas ng pinatigas bago ipinasok sa butas.
Yun!
Inihima. O team.
Cotton buds.
Mali. Pag pinasukan kita at umikot-ikot pa, siguradong kikilitiin ka.
Yun! Cotton buds.
Habol, habol, habol!
Kanina niya pa inaabangan yung cotton buds.
Hi guys! For today's vlog, nandito ako ngayon sa accommodation ng aking mga kaibigang Pilipino dito sa Qatar. At ngayong araw na ito, gagawa lang naman kami ng isang collaboration vlog kung saan meron akong mga inihandang Pinoy Logic question na itatanong ko sa kanila. Kailangan lang nilang masagot ng tama ang mga Pinoy Logic na itatanong ko sa kanila. At kung sino ang pinakamaraming maisagot sa end ng game na ito, ang siyang mananalo ng mga papremyong ito. At kung sino naman ang hindi makakuha ng puntos na mababa, ay may kaukulang parusa. Kaya't simulan na natin guys at kilalanin na natin ang mga kaibigan kong Pilipino dito sa Qatar. Eto na guys, kilalanin na natin yung mga Pilipino kong kaibigan dito sa Qatar. Tara!
Ako si PJ from Boracay. Bang! Okay, ikaw naman.
Hi guys, ako pala si Wendell from Caloocan, Bagong Barrio. Ako nga pala si Jigs from Puerto Princesa City. Woo, mabuhay!
Viral yan. Oh, may
Mark nga pala, from Batangas.
Ano?
At eto na guys, tawagin na natin yung dalawang grupo na maglalaban. Ang Team Burnek at ang Team Tingle Bells?
Single
Tingle Bells. Okay guys, ganito lang guys, kailangan nyo lang masagot yung mga Pinoy Logic na itatanong ko sa inyo. Kung sino yung hindi makakasagot, isusubsob dito sa arena. Pero kung sino yung makakasagot, syempre exempted sa punishment. At kung sino yung pinakamaraming makuhang point sa end ng games na ito, ang siyang mananalo. Okay, unang question guys. Kung ang nagapang sa tao ay kuto, at ang nagapang naman sa aso ay garapata, ano naman ang nagapang sa kabayo?
Garapata.
Wala ba?
Mali, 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 mali. Mali.
Utol.
O sige, steal, ano, steal.
Utol.
Ha?
Utol.
Utol? Mali.
May ganun ba?
Mali.
Meron. Sob, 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 sob.
Mali. O, mali parehas. Ang tamang sagot ay plancha.
Sob, sob. Kabayo, ah!
Ako maghuhulog sa inyo lahat. Parehas kayo mali.
Wala, ba't ka na yung kasama?
Eh, mali sagot nyo lahat eh.
Tulungan pa lang dapat ito.
Kala ko kung sino yung nasa harap.
Oo nga, no?
Okay.
Kala ko yung sino nasa harap lang muna sasagot.
Hindi.
Ibig sabihin, dalawahan ang sagot.
Oh. Hindi, dalawahan. Kailangan magtulungan kayo para manalo.
Ah, tulungan pala tayo, pare.
Game! Logic question number 2. Birthday ng kaibigan ko next week at in-invite niya ako para dumalo. Pinaunlakan ko ang kanyang imbitasyon kaya tiyak na ako'y dadalo. Kinabukasan, maaga akong gumising para maghanda ng aking susuotin at makabili ng ipangreregalo ko para sa aking kaibigan. Makalipas ang ilang oras ay handa na akong tumungo sa bahay ng aking kaibigan. Kaya't dali-daling umalis patungo sa sasakyan ng jeep. Kaya't <laughs> sumakay ako ng jeep. Sumandal ako at ako, sumandal ako.
No, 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 no. Makinig kayo.
Inabot ko ang bayad ko. Maya-maya bumaba na ako ng jeep at nilakad ko na ang bahay ng aking kaibigan. Narating ko ito makalipas ang 5 minuto. Ang tanong, makinig kayo mabuti. Ano ang dala ko?
Suman, suman.
Yes! Tama! Oh, good yung dalawa.
May galit ka ha?
Oh, 1 point na kayo, 1 point na. Team ano, Team Jingle Bells, 1 point.
Logic pala eh.
Alam ni pare Mark eh.
1 point, tandaan nyo lang, di ba?
Alam ni pare Mark eh.
Isa, 1 point ha. 1-0.
Logic question number 3.
Parang naano mo na sa vlog yun ah.
Hindi, hindi.
Ano
Hindi. Logic kasi.
Okay, logic.
Okay.
Logic, hindi kasi kayo nakikinig. Game. Logic number 3. Ano ang pwede mong gawin sa gabi?
Tingi ha?
JP, makinig ka.
Ay, siguro tag pwede kami sa gabi ay alam ni JP ay. Alam ni JP ay.
Makinig kayo. Ano ang pwede mong gawin sa gabi na di mo pwedeng gawin sa araw?
Magpuyat.
Tama ang sagot. Correct.
Hindi, magaling yung kakampi ko.
Galing.
Uy! Wala, madaya! Dapat hindi magaganon.
Dapat kayo magungudngod.
Okay, okay na.
Ha?
Ulit, ulit, ulit.
Dagdagan natin.
Hindi, okay na yan. Hindi, wala pa yun.
Kakonti rin ah.
Konti na pare.
Di kayo magungudngod mamaya.
Ay, subo.
Oo.
Galing ah. Nakakarami na kami ha.
Okay, ito.
Madami na kayo.
2 points, 2 points.
2-0.
Logic number 4. Sa gitna ng barko, may kotse. Sa gitna ng kotse, may lamesa. Sa gitna ng lamesa, may baso. Ano ang nasa gitna ng lahat?
Alak!
Mali. Steel.
Mesa.
Mali.
T. T.
Mali. Muntik na! Muntik na!
Nang!
Makinig kayo mabuti ha. O, ulitin mo yung tanong. Sa gitna ng barko, may kotse. Makinig kayo, hindi nakikinig. Ang dali lang. Sa gitna ng barko, may kotse. Sa gitna ng kotse, may lamesa. Sa gitna ng lamesa, may baso. Ang tanong, ano ang nasa gitna ng lahat?
N.
<laughs> Mali!
May.
Mali din.
Oh, still, still.
Wala na.
Nang. Nang.
Mali.
Still, still, still. Sa akin yung premyo.
Sumali ka, sabi.
Oh, game. Ang tamang sagot ay letter H.
H, H, oh. <laughs>
H. Oh, paano yan? Mali kayo lahat. Baka magbungod yun.
Di nakuha yun?
H. Ano ang nasa gitna ng lahat?
Lahat. Ng lahat.
Nasa gitna ng lahat.
Lahat pala.
Lahat.
<laughs> Logic nga eh.
Pala yun.
<laughs> Logic ka eh.
Pero muntik na letter eh.
Kasi
Okay. Logic number 5.
Di ba, lamang pa.
Sayang yun ah.
Lamang pa kami.
Oh, makinig kayo.
Ah, okay.
2 points na kayo, di ba? Logic number 5.
Laban, laban.
May isang puno.
Okay.
Game. May isang puno, itinanim ko sa paso. Makalipas ang ilang buwan, namulaklak ito at naging bunga. Ang tanong, ano ang bunga? Team members.
Mais.
Mais! Mais is correct!
Uy! Uy! Uy!
Wala.
Daya, daya! Gina, ulo lang, ulo! Mukha!
Ikaw kasi magmumudlo dapat.
Madaya, madaya!
Okay.
Oo, ba't hindi lang?
Okay, 3 points na. 3 points na, 3 points na.
Nilahat ni Del eh.
Galingan nyo naman.
Hindi na ako ulit kasi.
Dito.
Bakit daw mais?
Ito yung question, no, sabi.
May isang itinanim, di ba?
Mais, may isang puno.
Hindi, dalawa kami magtagtanim eh.
Mais daw yung puno. Mais ang puno.
Mahina talaga ako sa logic na yan. Oo, mahina rin ako sa logic.
Okay.
Ah, mais ang.
Logic number 6. Ang nawalan ay natawa. Ang nakakuha ay nasuka. Ano ito?
Ano ulit? Ulit?
Ang nawalan ay natawa. Ang nakakuha naman ay nasuka. Ano ito?
Mm, eh, eh.
Pating.
Nata.
Ha?
Nata.
Mali?
Hindi.
Tae, tae.
Malapit na. Malapit na sa sinasabi niya. Intindihin nyo, ang nawalan ay natawa. Ang nakakuha naman ay nasuka. Ano ito? Wala?
Wow!
5, 4, 3, 2, 1.
Otot?
Oh, tama!
Umabot, umabot!
Umabot, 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 umabot.
Camera, camera!
No, no coaching, no coaching.
Umabot, umabot.
Nakita mo yun?
Oh, gina, gina, gina.
哎呦我的妈！
Maganda. 1 na nga lang kasi. Good. 3-1.
Hindi nyo alam yun?
Next logic question. Ito, sino daw ang nagsabi nitong salitang to? Sige, magtiyaga ka lang, makukuha mo rin ako.
Ikaw.
Mm.
5, 4, 3, 2, 1.
Susubsob na naman kayo.
Ang tamang sagot ay kulangot. Bakit kapag umutot ang mga babae, may echo? Bakit daw kapag umutot? Oh.
Yun! Malapit sa Imburnal.
Tama na. Tama na. Tamang sagot, malapit sa kuweba.
Kuweba, hindi ba kuweba? Kuweba, yung sasabihin ko sana kuweba eh.
Wala.
Iba yung imburnal eh.
Okay na. Hindi okay na yun.
Imburnal kanal yun.
<laughs> Yun na din yung tinutukoy.
Hindi, mamang 3-3 eh.
O, 3-2, 3-2, 3-2. O, pero magtalo nila.
Okay.
Nadali kami dun ah. Hindi tayo sabihin ko kuweba eh.
Lamang pa, lamang pa. Lamang pa, lamang pa.
Olto ba? Olto? Olto?
Lamang, lamang na isa.
3-2. 3-2, 3-2.
3-2, 3-2.
Huwag mo kami dayain, Mr.
Galingan. Logic question number 9. Anong buwan sa kalendaryo ang merong 28 days?
February.
12 months.
Ang tamang sagot, 12 months or lahat.
Oh!
Lahat may 28, di ba? Hindi lang February.
Lahat meron eh.
Sayang. Lahat may 28 days. Ang tatay ni Pedro ay may 5 anak. Sina Papa, Pepe, Pipi, at Popo. Ang tanong, wala pa, wala pa.
Oy!
Ano ang pangalan ng panglimang anak?
Pedro.
Woo! Tama na naman. Ang hina ni JP.
Alam na eh. Alam ni Lokohan to eh.
Okay, next question.
5, 5 to ah.
Ano ang pinaka-curious na letra? Tingle bell.
Q.
Mali. Ano ang pinaka-curious na letra?
C.
Mali.
M.
Mali. Curious na letra.
S.
K.
Mali.
C. Sobrang dami.
E.
Mali. Lahat na sinabi niya na.
X.
Naku, malapit na.
A, B, C, D.
Mali.
E, F, G.
<laughs> Hula.
L.
Mali. O, ang tamang sagot ay
J.
Y.
Y.
I, Y, Y.
Curious nga eh, Y.
Sabi ko na nga, oh.
Y.
Ah, Y.
Ah, oo, ano?
Y, Y, Y.
Mali kay lahat.
Hindi kasi
Hindi nila na-get
Y, bakit?
Hindi ko tumitingin dito eh. <laughs>
Kasi
<laughs>
Sayang.
Lamang pa, lamang pa.
Oo, ilan na ba?
5-2, 5-2.
Hindi, 4 lang.
5-2.
5-2.
4 2. 5 na ba?
5-2. 9.
Next logic question. Kung ang nanay mo ay may apat na anak, sina April, May, at June, sino ang pang-apat na anak?
July.
Wendell.
Oh.
Ha?
July.
May.
May.
May? Mali.
Bakit?
Ulit, ulit.
July.
Kung ang nanay mo ay may pang-apat na anak, sina April, May, at June, sino ang may pang-apat na anak?
Nabanggit ba yung July?
Mark.
Pang-apat na anak.
Mark.
Oh. Mark or ikaw is correct.
Gets ni pare Mark eh.
Sorry. Oy!
Mark.
Nakasuntong ako, ha?
Hindi, ikaw yung nandun eh.
Ito, anong key ang nakakabukas ng saging? Borne.
Titi!
King Kong.
Yes.
JP.
Titi.
Mali.
King Kong. Ano yung king?
Anong key? Ang dali, oh. Ayun, nakasabi na, oh.
Kutsara.
Wala sabi na.
Kamay.
Mali.
Monkey.
Monkey. Monkey is correct.
Panalo na!
Hindi pa naman tapos yun.
Isa pa yung
Tumakabal na
Next question. Hubaran mo muna ako bago mo ako kainin.
Ay mo nga! Sa akin.
Saging.
Oh, tama! Sabi. Nakasagot din sa wakas. Next question. Next. Ito. Ito, maganda tong tanong na to.
Okay.
Next question.
Maganda pagkasagot.
Ano ang masarap sa itlog?
Nilaga! Ga! Ga!
Kinakamot.
Oh, tama! Sayang, oh. Bagal ni Wendell eh. Okay.
Hindi mo alam! Lagi mo ginagawa yun!
Straight.
Nakalimutan mo na!
Okay, ito naman. Malaki at maumbok.
Yun!
Inihimas bago pumasok. Inihimas. O, team.
Cotton buds.
Mali. Malaki at maumbok. Hinihimas bago pumasok.
What? No, no, no. Ayoko kasi.
Unan.
Mali.
Daliri.
Mali. Oh, may clue, may clue.
Inodoro?
Oh, clue, clue, clue.
Pinapasukan ng tao.
Pinto, pinto, pinto.
Malaki.
Kubita.
Malapit na.
Kubita.
Mali.
CR.
Bahagi ng pinto. <laughs>
Adornab.
O, doorknob.
Bumaba.
Eh, supsop mo sila!
Magbigay ng tatlong bagay na isinusubo pero hindi nilulunok. Tatlong bagay na isinusubo pero hindi nilulunok.
Lollipop? Tatlong bagay.
Lollipop, pwede. One. Ano pa? Tatlo.
Kutsara.
Sila muna, sila.
Ay, sila ba?
Kutsara.
Oh, isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Bagay na isinusubo pero hindi nilulunok.
Baso!
Sisi, tinidor.
Di mo naman isusubo yun. Inaano mo na.
Tinidor.
Oh, sige, tama, tinidor.
Oy! Oy!
All, all, all.
Oh!
All!
8-5, 8-5, 8-5.
8-5, 8-5.
May kakampi kami sa labas!
Okay.
May kakampi sa likod ng camera.
Next.
Wala.
Pinatigas.
Sagot, sagot ka naman. Hindi ka sumasagot.
Sumagot ako, mali lang.
Tama!
<laughs> Tama kasi hindi counted. <laughs>
Sumagot ako, mali lang.
Laban!
Okay.
Game, game, game.
Pinatigas ng pinatigas bago ipinasok sa butas.
Yun! Ay, nawala si Paringel.
Okay, sinulid.
Sinulit is correct.
Ay, habol, habol, habol.
Naunahan tayo sa bell eh.
<laughs>
Buhok yung inuuna!
Naunahan tayo sa bell.
Huwag mo turuan!
Ilan na, ilan na?
Huwag mo turuan!
8.
8-6, 8-6,
Ilan na kaya, Janice?
Hindi naman.
8-6.
6? 6, oh.
<laughs>
Nakita ba?
8-6, game.
8-6, 8-6.
Next. Pag pinasukan kita at umikot-ikot pa, siguradong kikilitiin ka.
Yun!
Cotton buds.
Habol, habol, habol.
8-7, 8-7, 8-7. Ako mahabol.
Kanina niya pa inabangan yung cotton buds.
Kanina pa yung bottle ko.
Sabi ni Pedro, andyan na, andyan na siya.
Andyan na yun.
May tiyaga din, may tiyaga, may tiyaga.
Oh, next.
Pusa lang kami ah.
8-7. Nako, alam, nakatay na.
Ano?
Dalawa sila sumasagot eh.
Next. Painitin at paputukin mo muna ako, tsaka mo ako kainin.
Bagten!
Team Bornek. Ako kainin.
Popcorn!
Oh, tama ka!
Hindi!
All, all, all.
All na, all na. Okay, for the win, for the win.
Ten tumiger.
Ito, mahirap na ha.
Popcorn! Mais eh.
Kung sino na makasagot nito, siya na yung mananalo ha.
Puputok yan eh. Yan! Oh!
Ayan ha. <laughs> Nakahabol pa.
Paluin mo agad, paluin mo.
Teka lang,
Kahit hindi natin alam.
mahirap-hirap kasi tiebreaker na to.
Yun!
Hinintay lang makatay.
Hintay lang nila tayo. Kanina pa dapat.
Kanina pa dapat panalo?
May...
Okay, for the win, for the win. Last question.
O, pasagot mo, pasagot mo.
Last, last.
Wala pa sagot, sagot mo.
Last.
Patapusin mo na yung question. Oo, matapusin muna ha.
Okay. Okay, tapos na, tapos na.
Sabihin ko muna, go. Pag di nyo narinig yung go, walang gagan, disqualified ha.
Okay. Sige.
Go.
Sige.
Game. Question. Ay, logic question.
Dahil summer ngayon, inutusan ka ng nanay mo na bumili ng isang piraso ng yelo. At binigyan ka niya ng 3 piso. Ang halaga ng yelo ay 150. Magkano ang sukli sa'yo ng tindera? Go!
Pass.
O team, Tingle Bells sa una. Magkano sukli sa'yo?
150.
150. 150.
Mali!
Wala!
Mali din! <laughs> Ulitin ko.
Wala na.
Oh, ulit.
Dahil summer ngayon, inutusan ka ng nanay mo na bumili ng isang pirasong yelo. Binigyan ka niya ng 3 piso. Ang halaga ng yelo ay 150. Magkano ang sukli sa'yo ng tindera? Go! Oh, Tingle Bells.
Yelo.
Magkano? Magkano?
50! 150.
Final answer. Magkano?
150.
Mali.
50?
50 is correct!
<laughs> Tawakas!
Sinabi ko na kanina eh.
Sinabi, di ba? Hindi siya sigurado eh.
50, paano yan?
Tawakas!
Wala na, talo na yun. Panalo na kami. Baka matalo pa eh.
<laughs>
Nakakuha kayo! Paano yan? Sayang!
Hindi sigurado eh, hindi sigurado.
Hindi, dahil parehas ako magaling. Ito na lang sa inyo, ito sa kanila.
Yes!
Okay naman.
Nakahabol pa, nakahabol, nakahabol pa. <laughs>
And that's it for today's video, guys. Kung nagustuhan nyo ang video kong ito, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga latest video. Thank you for watching. Bye-bye!
Ito pa.
Matakas yan, pare. Ako mag...
Sino ba maglalaro?
Ikaw mauna.
Kayo, magkakampi kayo.
O, dalawa kami pa rin, Mark.
Mas magkakampi itong dalawa.
Ah, dalawahan lang?
Oo, dalawa lang.
Ah, tatluhan.
Hindi, sige, sama natin ito, tatluhan. Tsaka yung isa.
Ito na, hindi si Jomar.
Ayaw niyo.
Par, at saka si ano?
Tsaka si, ano, si Jeward.
Hindi na tatayo ka lang, hindi ka tatayo.
Par, ikaw yung video, par.
Mas magaling pa.
Oh, siya lang video.
Sige.
Ikaw na rito.
Hindi, may iniisip ko kasi ako eh.
Ako na lang mag-video.
Ay, ikaw.
Hindi naman ako sasama.
Kulangan ng tao.
Hi guys! Ako si Saddam Hussein from...
Bloopers, bloopers.
Video, sali ka rito.
Watch me, taga Boracay.
Hindi ako sasama, ano.
Tatluhan tayo eh. Tatluhan tayo.
Dalawa lang.
Sa vlog yan sila.
Ito naman si Lee from Baguio. Wow. From Nepal. Ay, Nepali, oo.
Hindi ka si Jeward.
Tama, tama, doon para.
Dapat nga walang partner si Jeward eh. Hindi si Pastor eh.
Tatlo kayo, dalawa kami.
Hindi nga ako sasama.
Ay.
Kulit.
Naka-video ka.
Si paring Mark na lang, si paring Mark.
Ano, lalabak ko pa lang naman yan. Hindi pa natitira yung mga ano. Ay, nako.
Tama na.
I am Jay from Baguio. Itong dalawa.
Abangan Ang pag...
Jerry, tapos yung mga tropa niya. Yung ano yun,
Well, PJ, PJ.
33 3305 6633.
Yeah, bloopers. Sipag. <laughs> Sipag, oh. Grabe.
Laba-laba.
Kala ko makatanghali ano.
Oh, dito tayo magtanghali ngayon sa sunod. Bili kayo.